Makinig kayo sa lahat ng sinasabi sa palibot ninyo at tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Pero ang mga nagnanakaw ng confidential funds, mas kalaban ng bayan. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Today is November 22, 2024. Aba, isang ex-COA commissioner. Tila bagang ni-red flag ang mga sagot ng mga opisyal ng OVP. Lalo-lalo na sa mga salitang wala silang alam patungkol sa paggasta ng confidential funds. Sa pag-iimbestiga ng House Committee on Good Government and Public Accountability ay lumalabas kung anong klaseng leader ba itong si VP Sara. Sinabi ni VP Sara na nung DepEd Secretary pa siya na hindi nga siya eksperto at nag-rely lamang siya sa mga expertise ng iba. At ang tangi lamang niyang alam at doon daw siya eksperto ay ang pagpukpok sa mga tao na kumilos at magtrabaho.
And then I felt guilty kasi alam ko ako yung isa ako sa nag-cause ng stress sa kanya because I do not come from the education sector. I do not have an education background, so I cannot review what they are doing. And I rely on their expertise and all the stakeholders who did the review. So ang magawa ko lang, which is I do very well, admittedly, is magpukpok talaga ng tao to drive a person to do what they are supposed to do.
So ito bang ipinain niya sa House Committee on Good Government? Ay pinukpok niya kung ano ang isasagot sa kung paano naubos ang confidential funds ng OVP na wala silang alam? O talagang si VP Sara lang ang nakakaalam kung paano ginastos ang lahat ng confidential funds? Pero ang nakakataka, pati ito si VP Sara ay naghuhugas kamay na rin. Wala daw siyang alam, kundi ang SDO ang nakakaalam rito. Lalo-lalo na dun sa mga kakaibang mga resibo or acknowledgement receipts. Pero ang nakakataka, dumating ang pera, nakuha nila ang pera, pero ngayon, yung paggasta, hindi na nila masabi kung paano ginawa. Sino nga ba ang nakinabang sa milyong-milyong confidential funds na ibinigay sa OVP pati na sa DepEd na pinangungunahan ni VP Sara?
Ngayon, lumalabas na tila pinagloloko ng OVP ang mga resibo or acknowledgement receipts dahil mukhang hindi nila inakala na mabubusisi ang mga acknowledgement receipts na ito. Aba, kanino ba nakapangalan ang iba? Merong Mary Grace Piattos, merong Nova, merong Tempura, merong Oishi, na tila baga habang gumagawa sila ng mga acknowledgement receipts na ito ay para silang kumakain ng mga chichirya. Malamang talaga ay hindi nila naisip na ito ay bubusisiin dahil nung panahon na yon ay happy-happy pa rin naman talaga noon. Sa bawat i-request ng OVP, bilyones na pondo, ay hindi tinututulan ng Kongreso. Nandoon na nga nagkapatayan ng mic nung ito ay inuungkat ni Representative France Castro. Natatandaan niyo ba yon? At ang nagsagawa pa ng pag-terminate ng budget hearing ng OVP ay walang iba kundi si Congressman Sandro Marcos.
Vice President Sara Duterte breezes through a House Appropriations Committee hearing on the proposed 2.385 billion peso budget of the Office of the Vice President. Ilocos Norte Representative and presidential son Sandro Marcos moves to terminate the hearing out of parliamentary courtesy.
I move to terminate the budget of the Office of the Vice President.
I object.
21 committee members voted to end the hearing. Interparliamentary courtesy is a time-honored tradition between the two chambers of Congress to not meddle in each other's affairs. France Castro of ACT Teachers Party List protested the termination, but her audio was muted during the live stream.
Madam Chair, I have the right to explain why I voted no. Kailangan malaman itong 125 million na not confidential fund pero ginastos ng Office of the Vice President.
Ngayon, sa pagsasabi ni VP Sara na wala siyang alam, lalo na tungkol dun sa mga acknowledgement receipts na ipinakita, isinubmit sa COA, hindi ba lumalabas na napaka-inefficient niya?
Sara Duterte is refusing to comment on the existence of a certain Mary Grace Piattos, an alleged recipient of a part of the confidential funds her office spent in just 11 days in December 2022. In a press conference on Wednesday, November 20, Duterte says she has not seen the acknowledgement receipts containing the name Mary Grace Piattos, which were tackled by the House Committee on Good Government and Public Accountability in its probe. According to Duterte, the documents the House were citing did not go through her, adding that it was instead directly submitted to the Office of the Vice President's Special Disbursement Officer Gina Acosta and then to the Inspection and Control of Fund Audit Unit of the Commission on Audit.
I have no comment on that, no, because I've not seen the acknowledgement receipt na kanilang sinasabi because basically lahat Ng mga documents, hindi siya dumadaan sa akin. Dumidiretso siya sa SDO and sinasubmit siya sa ICFAO, yung office ng COA.
Duterte says she will not comment on the issue as she is unaware of how the copies of the acknowledgement receipts were processed.
So hindi ako makakomment, lalong-lalo na na hindi namin alam kung paano pinroseso ang pagbigay ng copies ng ARs or ng submissions namin sa COA to the House of Representatives and sino ang nag-handle noong mga documents.
Lawmakers earlier placed a 1 million peso cash reward for anyone who could identify Mary Grace Piattos. During the House panel's hearing on November 5, Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop pointed out to the COA that several of the acknowledgement receipts were signed by a certain Mary Grace Piattos. The lawmaker expressed doubts if Mary Grace Piattos is a legitimate identity, as the signatory's first name is similar to a coffee shop, while her last name is a famous potato chip brand. The House panel is investigating the budget utilization of the OVP and the Department of Education under Duterte amid allegations of fund misuse and supposed irregularities in confidential fund expenses.
Alam naman niya nagkakaroon na ng usapin tungkol dito. Nadinig niya naman na siguro yung Mary Grace Piattos. Pero hindi ba man lang siya nag-initiate para tanungin yung kanyang SDO? Kung totoong SDO lang ang nakakaalam dito dahil yun ang tinuturo niya. Di ba siya nag-initiate para kausapin ito at alamin kung ano ang nangyari sa mga acknowledgement receipts na ito? Para pag tinanong naman siya ng media, ay alam niya ang kanyang isasagot. Hindi yung, ay, hindi ko alam kasi sa SDO lang yan. Siya ang pinaka-head sa departamento nila. Pero wala siyang kaalam-alam. Paano na ito? Hindi ba sinabi ni Atty. Panelo na si Noli de Castro ang pinaka-INUTIL na vice-presidente?
Ako siya, oy, sabi ko, Noli, ikaw ang pinaka-inutil na vice presidente ng bansa eh.
Sa nangyayari ngayon, sino ba ang lumalabas na pinaka-INUTIL? Ang mga pagsagot-sagot na ito ng OVP, ang matataas na opisyal ng OVP, lalo-lalo na si VP Sara, pati yung Chief of Staff niyang si Atty. Zuleika Lopez, abay nagbigay ng opinion dito si ex-COA Commissioner Heidi Mendoza. Ang mga pagsagot na ito ay may red flag at ito mga acknowledgement receipts na ito ay matatawag na may fraud.
Hindi daw kasi maaaring sabihin na wala silang alam, especially itong si Atty. Zuleika Lopez. Dahil lumalabas na kapag ito ay may pondo, kailangan may financial plan. At ang paggastos na ito at ang pag-liquidate na ito through a certification ay pinapatotohanan mo na ito ay nagamit ayon sa batas. Mukhang lumalabas daw na ang OVP ay hindi alam ang patungkol dito. Kaya kahit sabihin ni Chief of Staff Zuleika Lopez at ni VP Sara na wala silang alam dito, hindi sila makakaligtas dahil hindi nila maitatanggi na ang pera ay napunta sa OVP at ito ay pananagutan ni VP Sara. Hindi rin daw makakaligtas yung accountant dahil dumadaan ito pati mga certification sa accountant at kapag ito ay kanyang pinirmahan yung certification, lumalabas na pinatotohanan niya ang mga nagawa rito, ang nagastos dito, at hindi niya maitatanggi na wala siyang alam. So, isang eksperto na, isang neutral na eksperto ang nagsasabi na hindi maaari itong mga paghuhugas kamay ng OVP, ni Chief of Staff, ng accountant, at lalong-lalo na si VP Sara. So hanggang dyan muna po tayo. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.